Paalala sa mga motorista, magsasagawa ng pagkukumpuni sa New General Luna Bridge, Valdefuente Bridge simula po Biyernes, September five, twenty twenty-five at magpapatuloy po hanggang matapos ang proyekto. Para po sa mga motorista mula Cabanatuan, maaari po kayong dumaan o maaari pong dumaan ang mga light at heavy vehicles sa New General Luna Bridge, ngunit mag-ingat dahil may bahagi ng tulay na isasara para sa pagkukumpuni. Para naman po sa mga motorista papuntang Cabanatuan, pinapaalalahanan ang mga light vehicles ay maaaring dumaan naman sa Old General Luna Bridge, ngunit may limitasyon sa taas ng sasakyan. Ang mga heavy vehicles ay kailangan dumaan sa alternatibong ruta, Felipe Vergara Bypass Road to Cabanatuan City Carmen Road to Santa Rosa Tarlac Road, palabas po ito sa Santa Rosa, Nueva Ecija.